Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo nito. Ngayon mga lods, ang ating presyohan ay ang jalousie window. Gusto nyo ng mga murang jalousie window ay magbigay ako ng quotation kung paano natin kukotisyonan ito. Isang window na jalousie po na ang presyo ay 777 pesos. Paano po naging 777 pesos? Ayun po ay ating bigyan ng linaw paano yan na ang presyo na ganyan kalaki. Isang bintana po ng jalousie window na 777 pesos o 777 na window. Isang bintana po na swak sa budget ninyo. Ang gamit po natin na frame, ito po ang ordinary frame na jalousie frame. Ilang blades po ay nasa 7 blades. Isang window na sa feet po ay nasa 2 feet by 2 feet. Kung sa inches, nasa 24 by 24 inches. Kung sa cm ay nasa 61 by 61 cm. Ito po. Yan. 2 feet by 2 feet, 61 by 61. Kung sa inches, sa centimeter. Kung sa inches, nasa 24. O, nasa siya sa 2 feet. Kwadrado po yan. Ang presyo po ay nasa 777. Paano po naging 777 po? Ang glass po natin ay tinatawag nating luningning. Ito po. Smokeglass. Isang bintana, single lang po yan kasi sa 24 inches, kaya na po siya ng one set lang na jalousie. Kaya mura lang. Kung gawin natin ang dalawang set, masyadong maliit na po ang ano, magma-minus pa tayo ng frame. Masyadong maliit na. Kaya one set lang po, 7 blades, 24 kwadrado po. Ngayon, bakit nasa 777 pesos ang isang ano niya? Ang isang bintana? Atin pong i-quotation po kung paano po naging 777. Sa presyo po namin, ang presyo ko po kasi iba-ibang shop, iba-iba rin yung presyo. Depende po sa mga supply at sa presyo ng supplier po. Sa presyo lang namin po para mayroon kayo po kayong idea kung magkano yung isang bintana.
Kung mayroon man kaibahan sa presyo, pero konti lang. Kasi kami po ay di po kami nagcha-charge ng labor. Kung anong presyo namin, kasama na po yan sa install, pag-i-install namin. Ngayon po sa 7 blades po na ordinary frame at saka smokeglass, ang sukat ng glass po ay nasa 22 inches na lang. Kasi nagma-minus tayo ng 1 inch po dito. Sa 24 inches, naging 22 inches na lang po ang glass. Kaya doon tayo magpipresyo. Ang presyo natin kung magkano yung glass natin na smokeglass ay nasa 3 pesos po ang inch. Kaya 22 times 3, naging 66 pesos ang isang blade niya. Isang blade niya. Kaya tapos 7 blades, ito times natin ng 7. Times 7. Kaya 462 po ang pitong blade ng glass. 660, 462. Tapos ang frame na naman ang ating presyuhan, ito, ang isang dahon nito sa isang set po ay nasa 45 po sa amin. Kaya 7 blades, 45 times 7, 315 po ang isang set nito. 315. Kaya 315 plus 462, 462, 462 plus 315, 315. O, kaya ang result niya ay 777. Isang window na yan po. Kasama na po yan ang labor. Mga pag-i-install natin. Wala na pong dagdag yan. Kaya yung isang window natin ay swak sa budget sa ordinary frame jalousie at saka smokeglass. Kaya mga lods, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel Jtric TV. Kung baguhan ka pa sa aking channel ay pwedeng makipagsuyo sa iyo kung makisubscribe o mag-like or mag-comment para ma-update sa ating mga iba namang tutorial, lalo na sa mga presyo. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless everyone. Kung mayroon man kayong mga katanungan, pwede kayong magtanong dyan at willing po akong magsagot sa mga katanungan nyo about sa mga glass and aluminum installation po. Maraming salamat.